Mga kapuso, ito ang inyong GMA Regional TV interview sa Balitang Southern Tagalog. Ngayong araw, ginugunita natin ang National Heroes Day bilang pag-alala sa natatanging sakripisyo ng mga bayani ng ating bayan. Kaugnay niyan, makakapanayam natin si Ginoong Eufemio Jun Agbayani III, ang Historic Sites Development Officer 2 ng NHCP. Magandang hapon, Sir Jun. Sir, bakit nga ba mahalagang alalahanin natin ang mga nagawa ng ating mga bayani?
Kasi po ang ating mga bayani, sila yung mga magbibigay ng inspirasyon sa atin, yung kanilang mga ginawa para sa bayan, ang gabay natin, no, sa kung paano natin sosolusyonan yung ating mga suliranin. Pag inaalala din natin yung ating mga bayani at kung paano sila nagsakripisyo sa ating bayan, natatanto natin na yung mga benepisyong napapakinabangan natin ngayon, yung kalayaan natin magsalita, kalayaan natin kumilos, kalayaan natin pumunta sa kung saan man tayo nais pumunta, yung kalayaan natin na pumasok sa anumang larangan, lahat po yan ay pinaglaban at pinagtulungan na mapanalo ng ating mga bayani. At ang maganda po nito, no, ang kabayanihan po ay hindi nagtatapos sa kasaysayan. Marami po tayo mga kababayan sa kasalukuyang panahon na nagiging bayani dahil sa kanilang pag-aalay ng kanilang buhay, pag-aalay ng kanilang talino, kakayahan, at marami pang iba para sa ikauunlad, para sa ikaaangat ng ating buhay, para sa ikararangal ng ating bansa.
Sir, maraming nangyayari sa ating bansa sa kasalukuyan, kabilang na ang issue sa West Philippine Sea. Paano ba tayo maging isang bayani o paano tayo makatutulong sa ating bansa kahit sa simpleng pamamaraan lang?
Alam niyo po, una sa lahat yung pag-iisip na nagsisimula sa isip yan eh. Dapat isipin natin higit sa ating sarili, yung ating kapwa, yung ating bayan. I-considera natin yung kapakanan ng kapwa more than ourselves. Lalo na sa usapin ng West Philippine Sea, marami sa ating mga kababayan nakakalungkot. Ang tingin sa West Philippine Sea ay dagat lang naman yan. Or wala naman tayo makukuha dyan. Bakante lang naman siya na lupain. Pero kailangan ma-realize sa ating mga kababayan, may mga kababayan tayo nakatira sa West Philippine Sea, may mga kababayan tayo nakikinabang sa yamang dagat nito. At yung pandaigdigang batas ang nagsasabi sa atin na atin yan, atin yung mga resources na nandiyan. Yung magsabi na hindi natin yan dapat ipagtanggol o hindi natin kayang ipagtanggol ang karagatang ito mula sa pananakop ng dayuhan, malaking kataksilan yan na dapat nating ma-address. Pangalawa, para matanto natin kung gaano kalaki yung sakripisyo ng ating mga kababayan para sa ating kalayaan, dapat mag-aral tayo ng kasaysayan. At yung kasaysayan na hindi lamang kung ano lang yung naituro sa atin sa paaralan, kundi yung proseso. Proseso ng pag-aaral ng kasaysayan, na tayo naghahanap ng mga ebidensya, sinusuri natin ito ng maayos bago tayo gumawa ng mga konklusyon. At kapag nakagawa ng konklusyon yung mga academic natin na historians, kapag sila ay nakapagsaliksik ng maayos, dapat natin silang pakinggan, basahin, aralin, at tingnan anong mga aral sa kanilang mga akda ang pwede nating magawa sa ating kasalukuyang buhay. Sapagkat yung pag-alaala natin sa mga bayani ay hindi lamang memorization ng names, dates, and places, pero yung pag-alam natin sa kanilang kwento at sa kung paano sila nag-ambag para sa ating bayan.
Panghuli na po sir, ano po ang inyong mensahe ngayong araw ng mga bayani?
Ngayon po National Heroes Day, wag lang po tayo magpahinga. Ano, ang dami na nating long weekend. Gamitin natin yung panahon ito para alamin yung ating kasaysayan. Marami po malilikhaing paraan para gawin yan. Kahit wala tayong history book sa bahay, nariyan naman po ang internet. Kung maraming mga untrustworthy sources, marami ring trustworthy sources. Marami ring malikhaing paraan para aralin ang ating kasaysayan. Nandyan po yung pagbisita natin sa mga museo. Nandiyan po ang panonood ng mga virtual tours, audiovisual presentations, and documentaries na available po sa YouTube channel ng NHCP. Nandyan po yung mga, marami pong mga nagbabahagi ngayon ng kanilang kaalaman sa kasaysayan. Nasa atin po yung masusi at critical na pag-unawa, pagbabasa at pagtanggap. And gamitin natin panahon ito para ma-realize, no, na bagaman tao lamang din yung ating mga bayani, bagaman sila po ay may limitasyon, in-overcome nila yung limitasyon na iyon para makapag-ambag para sa bayan, para maranasan natin yung mga kalayaan at benepisyong nararanasan natin ngayon. At ang hamon sa atin sa kasalukuyan ay pagpatuloy yung kanilang pamana, yung kanilang diwa ng kabayanihan sa kasalukuyang panahon.
Maraming salamat po, Ginoong Eufemio Agbayani III, ang Historic Sites Development Officer 2 ng NHCP.
Maraming salamat din.